Pagpalang umaga mga ate, kuya. Dito po ako sa rooftop at chinecheck ko tong mga dragon fruit ko. Ako po ay magpo-pruning ngayon dahil ayan po kung saan saan sumusulpot yung mga bagong sanga. Eto pa. At eto yung nasa baba. I-check ko kung ano yung pwedeng patuloyin para pagpanahon ng pamumunga ng dragon fruit, maganda yung maging bunga nila. Kagabi po natumba itong dalawang poste ng dragon fruit ko. Ito. Ito tsaka ito. Hindi ko alam, siguro malakas ang hangin dito kagabi. Ito sayang oh, na tanggal yung ano niya, yung sumibol o yung sanga. Sayang oh, mahaba na. <clears throat> Ito po ang problema pagka yung dragon fruit nakatanim sa mga container, kasi habang gumugulang bumibigat itong bandang sa itaas. Tapos itong pagkakagawa ko medyo naka-slant, kaya yung bigat niya pumupunta rito. Ito, mas maraming sanga rito. So itatali ko siya dito sa may bakod na yan. Pati ito. Ito naman gumagalaw-galaw. Tsaka yung kanyang paso maliit, yung bandang ilalim, kaya nawawala sa balanse. Tapos naka slant na rin siya. Sayang, ito ay orange giant. Malalaki yung mga ano niya talaga, mga sanga. So magbabawas tayo. Dito pinag-iisipan ko kung ito po ay Townsend Pink. Masarap to. Pinkish yung laman nito. Ito rin oh, nung natumba oh. Kaya Tinalian ko para hindi tumuloy na matanggal. Pero parang plano kong tanggalin na rin to at itatanim ko. Pero sayang kasi matured na yung ano niya, baka mamunga this coming fruiting season, kaya tinalian ko na lang. Etong dalawang to ang pinag-iisipan ko kung itutuloy ko ba siya. Kasi pag humaba ito, ito. Eh, ito yung ano niya, ang layo. Oh. Hindi kasi gulong eh. Dapat yan banda rito siya tutubo. May ang layo. So pag lumaki to, bibigat. Baka maputol dito. So pag-isipan ko yan mamaya. Ito naman, masyado na silang crowded, madami. Ano to eh, Vietnam White o Moroccan Red. Pwedeng ituloy ko to, gagawin kong tatanim ko. Pero dito sigurado magbabawas ako rito. Kasi sa isang stem, apat na sila. Eh nasa paso lang ako. Tanggalin ko na siguro sila. Tanggalin ko na to. Kasi nga oh, ito isang puno. Kaya pagdating dito, nagdalawa. Ito yung isa. Ito yung tumubo. Panibagong sanga. So tanggalin ko to, sacrifice ko na to. Kasi hindi naman kailangang napakaraming sanga. Kasi kung magbunga man yan, maliliit. So tanggal kayo. Ayan, tanggal kayo. Tapos ito. Aha, ganun din, no? Napakalayo. So tanggal tong dalawa na to. Yeah, sorry. Ito na lang yung patutuloyin ko. Itong nag-iisa na yan. Tapos, ito. Ano rin to? Orange Giant. Pansinin nyo, ang lalaki ng sanga niya. So, tanggalin ko na tong dalawa na to. Itong dalawa. Kasi hindi naman siya healthy.
Ito na lang patutuloyin ko. Ito at saka to. Tapos yung nandito. Etong dulong-dulo. Tanggal. Ito pwede nang kamayin to. Ito na lang ang itutuloy ko, yung nag-iisa. Ito, okay lang yan. Itong nasa ilalim, tanggal yan. Wala yan, na aagaw lang ng nutrients yan. Tapos ito, dalawa. Hayaan ko na lang muna siguro. Pati ito. So yun lang. At itatali ko na lang tong poste na to. Pinag-iisipan ko kung ililipat ko ito. Okay. Ito na lang. Ito ginawa ko, tinali ko dito para medyo tumibay-tibay ng konti. At itong isa nilipat ko rito. Tinabi ko dito sa medyo stable na drum. Malaki kasi ito eh. Hindi ito basta tutumba. Kaya tinali ko rito. Importante naman eh, hindi lang babagsak itong poste pakanan. Ayan. Sana okay na sila. Yung aking pomegranate, malapit ng harvestin. Dalawang naging bunga. So yun lamang po. Salamat sa pagtitiyaga, sa panonood. God bless po.